Ilo, staff, maraming maraming salamat po.
Ayan, pwede na po kayo magsiupuan. Iiwanan ko na po si Ka-Freshness.
Game na lang dito mamaya.
Okay.
Remedios Pedraza Ungco. From Barangay Sumina, Bernardina Clemente. From Barangay Santa Cruz, Espiritu, Mary Marivic. From Barangay Puti, Nene Castillo.
Okay. Andito na si Herlene Nicole Budol. Palakpakan po natin. Welcome, Herlene Nicole Budol.
Tagto 23,000 pesos! Tumataginting na! 100 something thousand plus. Natatai na ako.
Let's go na.
Natatai na ako.
Humihilab?
Oo.
Ah, game na.
Ah.
Okay na, okay na. Go na tayo. Chad.
Congratulations po! Meron pong 22 na tao ang makakatanggap ng 1,000 pesos!
1, 2,
At syempre sa ating mga lola na anim ay makakatanggap ng tagto 23,000 pesos. Maraming maraming salamat po sa District 1 Pasig City. At syempre sa pakikipagkooperasyon niyo po sa amin, Ahon Mahirap po, huwag po kakalimutan. Maraming maraming salamat po. Muli ako po si Herlene Nicole Budol, aka Hipon. Nagpapasalamat po ako sa lahat ng mga pumunta at mag-iingat po kayo. Sana napasaya po namin kayo kahit papaano. God bless you. Natatai na kasi ako, kaya nga ako nagpapaalam. Oy, Kaden! Oy!
At ako naman si Wilbert Tolentino, maraming salamat sa inyong lahat sa pagmamahal at pagsuporta sa Ahon Mahirap.
Wala po munang aalis. Meron po kaming ibibigay sa inyo.
Yes! Dahil ang Ahon Mahirap, gusto namin na meron din kayo maiuwi na nakangiti kayo ng simpleng ngiti galing sa Ahon Mahirap. Ayun. So, Mi, ikaw mag-asikaso? Ha?
Okay. Siguro magpa-picture-picture muna tayo lahat. Walang aalis.
Mike? Ay, di pa. Ikaw, Mare. Parang ikaw gusto ko rin. Ah, wala kang boses? Sir Jello, pwede. Oh, Sir Jello, Sir Jello.
Let's go!
Masaya, yung masaya, yung
Papatay po ng spotlight.
Kuya, pwede pong papatay itong ilaw muna, saglit.
masaya.
Yan, salamat po.
Yan. Ulitin po natin, sama-sama, tulong.
Tapos pwede pong pakibuksan yung puting ilaw. Puting ilaw lang po, kuya. Saan po yung puting ilaw? Hindi sila naririnig eh.
Sama-sama, tulong-tulong,
Tulong.
Yan,
yakap
Yakap pangarap,
okay.
pangarap, ahon mahirap.
ahon mahirap.
Yung pinaka-energy, ah.
Tapos pwede ba yung sigawan? Palakpakan may halong sigawan.
Yes. In 3, 2, 1, go! Sama-sama, tulong-tulong, yakap pangarap, ahon mahirap.
Yakap pangarap, ahon mahirap!
Let's go!
Alright, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Huwag po kayong aalis dahil syempre may isa pa pong regalo sa inyo. Ang Ahon Mahirap, palakpakan naman po natin ulit. The Freshness Wilbert Tolentino at ako naman po si Christine Caballero Aplalat. Huwag po kayo mag-alala kasi magkikita-kita pa po tayo ulit.
At maraming salamat, Madam President, dahil nandito ka at kasama ang SecGen, si Angelo Sipagan.
Salamat po!
Sama-sama tayo, tulong-tulong, yakap pangarap.
Dito, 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 daan dito, dito. Dito ang daan sa harapan para hindi tayo magbuhol-buhol.
Thank you po. Congratulations! <laughs> Oo.
Oh, ano nangyari? Akala ko ba hindi mawawalaan? Oy, akala ko ba? Akala namin hindi mawawalaan. Ano pangako nyo? Niloko nyo ng tao.
Sana iniwana.
Aasa-pasa pa kayo. Lalo tayo mahirapan nito.
Paano mabibigyan niya pag nagpalista? Sino magdadala sa bahay-bahay na?
Oo, oh, ginago nyo lang tao eh. Puta, padasal-dasal pa tayo dun sa loob ah.
Kasama yung mga
Pila kami ng maayos, sabi nyo ano, ngayon ano. Kawawa naman kami. Hindi lang ako.
Wala na po, binabalot na po.
Dasal-dasal pa tayo. Lalo pa lang mahirapan yung tao. Ahon. Ay, sa kalukuhan nyo.